Hello, magandang gabi po guys. Ah, ito po yung pong ano po kanina binigay po natin sa mga kapatid po nating uh, Aita po.
Kami ni Fernando.
Yan. Ay, tuwang-tuwa po siya, kaibigan. Yan. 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 Ayan po, oh. Binibigyan po natin sila ng makakain. Uh, nandito po sila. Yan. Ayan po yung anak ko pong bunso at saka yung dalawa kong apo.
Kaya kong baso. Ano nga ganun?
Oh, nandito po sila sa tapat ng building, natutulog.
Kaya kang soft drinks din.
Uh, yan. Binibigyan po natin sila ng konting makakain. Yan.
Oh.
Yan.
Lapit na na kayo kay nasi eh.
Para po mayroon silang makain, no? Pampalipas lang po ng gutom sa buong magdamag. Ano po? Yan. Ito. Hmm. Nadaanan po namin sila. Yan.
Ay, yan o.
Ate, taga saan po kayo, ate? Porac po.
Kaya pa yung pinggan, anak.
Porac. Yan. Ayan po mga guys, taga Porac daw po sila.
Yan ay nasi.
Yan.
Kung lang man eh.
Yan.
Oh, oh, kunan nyo na ini.
Yan. Ayan. Yan po, menudo, tsaka po yung kanin.
Oh.
Yan. Kung tut- kung tutuusin po, kulang pa po yan mga, mga kaibigan, mga guys.
Yun na, dyan mo pang pinggan. Abe-abe na kayo.
Uh, yan po. Nandito pa po yung iba ni po nilang kasama, natutulog na po. Yan. Ayan po guys, oh. Uh, siguro po gigisingin nila. Ayan, oh. Nandito po sila sa tagiliran ng building na ito po, ng building po ng Endona. Ayan. Attorney Endona po. Ayan. Ayan po sila, oh guys, oh. Kaya po guys, mapalad pa po tayo. At kahit po naghihirap po tayo, ay meron naman po tayong bahay na nasisilungan at natutulugan. Ano po? Ayan. Ayan. Ito, inumin. Bigyan mo sila ng inumin. Ayun yung baso nila.
Atin kang naman ka po ka ng ken. Oh, kumakain naman din eh.
Hmm. Ay ta.
Oh.
Ayan. Ayan po guys, oh. Kaya guys, mapalad po tayo.
Oh. Hmm. Eh, marnat yan.
Kahit po naghihirap po tayo. At least po may bahay po tayo at sapin na natutulugan. Ano po?
Yan na, mga ano kayo.
Ayan po guys.
Eh, di mo para sa yan.
Yan o, tuwang-tuwa po siya. Yan.
Sige na, anak ka.
Mm. O, sige na. Ha? Bye-bye, bye-bye. Mm-mm. Happy New Year. Yan. Ayan po. Kakain po sila, guys. Uh, ang sarap po sa pakiramdam, guys. Yung po kahit na konting bagay lang, konting tulong lang po, ay nakakatulong tayo sa mga kapatid po natin na naghihirap.
Ayan mo laway mama.
Na po.
Etang dito mama.
Mm-mm. Yung yan, sige, kain na, kain na.
Anyaman yan.
No? O sige, bye-bye na. Bye-bye.
Iyo ginising dito.
Mm-mm.